Ladies and gentlemen, we have just landed at Davao International Airport.
Sa misyong ito, sadya namin tinungo ang 101.9 News FM Davao dahil sa nabiktimang taga-GenSan na bogus na Ben Tulfo.
Good morning, maayong buntag dinhi sa Davao, 101.9 News FM Davao.
Guest ang BITAG sa isang pangumagang programa upang maipakalat ang aming All Points Bulletin sa mga karatig probinsya sa Mindanao na abot sa broadcast ng 101.9 News FM.
All Points Bulletin, Luzon, Visayas, Mindanao. Kami magbigay sa inyo ng warning na ang desente, prominente, may inaalagaan ng pangalan kahit sino ng mga broadcaster, journalist, true blue si Ben Tulfo. Sa BITAG, we are like a mini network, independent, producing shows, public service, docu-reality, investigative.
Sinabay na rin namin ang aming babala sa mga opisyales ng pamahalaan maging ang mga negosyante na nabiktima ng bogus na Ben Tulfo at mga Tulfo Brothers kuno na nangingikil at nagbabantang uupakan sa ere kapag hindi nagbigay ng pera.
Naay mga scammers na gamiton ang among popularidad, yung mga tao na mahadlok man. Pero kung ikaw desente, negosyante ka, politiko ka na hindi ka kurap, hindi ka kurakot, yung mga ibang nabibiktimang mga politiko, gobernador, congressman, mayor, naapay senador, tanga ba tong mga tao na to o di gamit ilang mga utok, utok bulinaw na para ikaw mo hatag ng kwarta gamit akong pangalan?
Ang sino mang magtatakot na sasabihin, "Oy, close kami sa Tulfo Brothers, maka-information kami. Pag hindi ka maghatag ng kwarta sa amo, ay patay ka." Isumbong nyo sa amin yan. Tandaan, gusto namin sabihin ang Tulfo Brothers ay pambansang sumbungan. Walang ibang sumbungan sa ibang network. Nandito sa Radyo 5, si Ben Tulfo. Maraming magkiklaim na silang sumbungan, sumbungan para makakotong. Kapag sumbungan, kotong, sumbungan, hingi ng pera, isumbong nyo sa amin para i-entrap namin yan. I will entrap you, I will hunt you down like a wild animal. And I will make sure na mahuhulog ka sa bitag.
Pagkatapos ng live broadcast, sa labas, naghihintay ng pamilyang nabiktima sa sumbong ng biktimang si Conchita Angos. Nag-message sa Facebook page ng T3 ang kanyang kapatid na si Alan na nasa Riyadh, Saudi Arabia hinggil sa kanilang lupa sa GenSan.
Tabang siya didto sa Tulfo nga tabangan mi sa amoang problema. So nagkuan siya didto og cell number nako ug sa akong igsuon nga isa babae.
Dito, lumutang ang bogus na Ben Tulfo at nag-email kay Alan. Si Alan naman, ipinagkaubay ang detalye ng sumbong sa kanyang ate na si Conchita sa GenSan.
Tawagan nako, tawagan ko niya, ingon niya, "Ikaw ba si Conchita yata?" Ako, sir, ingon niya, "Ako si Ben Tulfo."
Okay. Okay. Okay.
Nagpresenta ang bogus na Ben Tulfo na tulungan si Conchita sa kanilang problema sa lupa at hiningi nito ang mga papeles.
Pakita ay ko sa inyong mga papeles para makabalo ko unsaon ta mo pagtabang.
Papeles ng yuta.
Nauna nang nakapagbigay si Conchita ng 6,000 piso a 27 ng Hulyo.
Mga pinakaadlaw naghuwat ka para tubag niya.
Para tabang. 27, tapos ingon niya pagkaugma, ingon niya ugma 28 moadto ko diya sa GenSan.
Ang bogus na Ben Tulfo nangakong pupunta ng GenSan upang makipagkita daw kay Conchita kinabukasan ng 28.
Tubag niya. Sa GenSan. Nakita ba mo sa GenSan?
Wala, sir.
Ayon kay Conchita, sobrang kanyang tuwa at hindi nila naisip na ito'y modus sa paniwalang malulutas na ang kanilang problema.
Una nga sobra ang kalipay nako nga matabangan mi nimo.
Ah, okay.
Wala na ko nakaisip ana kay
Okay. Okay, sige.
Nagumpisa na siyang magduda nang hiningan na naman siya ng 3,500 pesos para pangbayad daw sa renta ng sasakyan na gagamitin mula sa Koronadal City papuntang GenSan.
wala ko naghuna-huna, sir, kay ako giingon nga sobra ang kalipay nako nga matabangan mi Tapos, diyan ako nagduda, sir, ingon niya mangayo siya 3.5 kay pangrenta daw sa sakyanan. Diya sa Koronadal paadto GenSan.
Okay, sige, okay. Anya.
At nang ipinadala niya ang 3,500 pesos,
Anya.
Sir, nga mangayo siya og kuan Koronadal City, ingon niya mangayo siya 3.5 kay pangrenta daw sa
nagtaka si Conchita dahil ang bogus na si Ben Tulfo nasa Koronadal City daw. At ang kanyang pera, claim sa Binangonan, Rizal sa Luzon.
Koronadal paadto GenSan. Paghulog nako sa kwarta nga 3.5, di sa confirmation diri sa ako ang cellphone, dito ko natingala kay diha sa Koronadal, karon nganong didto i-claim ang kwarta sa Binangonan Rizal.
Lahat na ginaingon nimo sa ako, modus binuang, di miga pangayo kwarta.
Sinubukan ng Bitag na patawagin si Conchita sa bogus na Bitag Ben Tulfo upang mapakinggan ng publiko ang modus ng bugok na gahaman.
Hello, sir. Sir, ano sir? Ay, naghintay, ay, hindi kami nawalan ng pag-asa, sir. Manghingi pa rin kami ng tulong sa iyo, sir. Alam kong may puso kayo, sir. Tulungan mo kami, sir, sa problema namin ngayon, sir. Sir, anong kailangan mo, sir, para lang matulungan mo kami, sir? Kahit na wala kaming pera, sir, hanap kami ng pera, ha?
Subalit may kontra-eksena si Bugok. Binayaran daw siya ng inirereklamong chairman na kumamkam ng lupa ng mga biktima. Nagpapahiwatig na may subastang magaganap ang larong highest bidder.
Kaya kita tapatan.
Kaya namin, sir, kung magkano kung kailangan mo, sir.
Sinabi ko nga sa'yo, nung nag-usap kami ni chairman, nagbigay siya.
Oh, magkano binigay ni chairman po, sir?
300.
Sumayaw kami sa tugtog ni Kumag at tinapatan ng kasinungalingang alok sa umano'y binayad ni chairman at 300,000 pesos. Subalit si Conchita sinarapan sa acting, kaya't bago pa man sumemplang ang aming huwad na transaksyon, pumasok na rin ako sa eksena bago niya matunugan na ang transaksyon ay isang silo.
Hello, sir.
Hello?
Baka matabangan mo kami, sir. Maawa ka na sa amin. Kung mabait ka man. Eh kami, baka pwede kami hangyo ba?
Okay, pinaprangka ko na ngayon kapatid mo.
Oo.
Na binayaran na kami ni chairman.
Sinubukan naming makipagtawaran na parang uto-uto upang maisalang siya ng matagalang mai-record ang stilong kabalbalan sa kapakanan ng mga manonood ang taong bayan.
Pila man ang gusto nimo, sir? Unsa mang himo namo na bayad mi sa imo, unsa pila man ang kinahanglan nimo? 340?
Yes.
At nang tanungin namin si Honghang, abay unti-unti siyang ginaganahan.
Pwede ba kayo hangyo kita, sir, na 150,000 abot ko sa imo dito sa Davao o dili gusto nimo sa Manila?
Ang misyon ni Bitag ay palutangin si Gunggong nang mayabot harap-harapan ang datong habang sinusukat namin ang kapasidad ng kanyang utak kung siya nga'y kakagat. Sinubukan itong si Huwad na Ben Tulfo makipaglaro sa Bitag.
Yung 100,000 mo, hindi mo na dapat i-deposit sa account ko yun.
Ibigay mo sa na lang siguro ng personal.
Yun ang gusto ko man, sir, na hatag ko. Pati, sir, kasi kung dako man kaayo yung 340.
Makikipagkita raw kuno ang gusto. Music to the ears, 100,000 piso ay maiabot sa kanya ng personal. Ikinasa namin ang pain kung tutulo ang kanyang laway sa pamamagitan ng karagdagang bonus at kaunting buladas. Kunwari, gusto naming makita si Idol.
May singsing, may Rolex man ko. Unya naa may ko'y Crosswind pa, may 150,000 naa man ko.
Okay.
Gusto man kay gahapon na makita kita kay idol ka man ako, Ben Tulfo. Oh, unya, tabang ka sa ako.
Okay, kung gusto ninyo, sige, kausapin ko yung kapatid mo.
Natutunagan na namin si Kumag ang gustong kausapin ang biktimang si Conchita. O nga naman, naloko mo na not once, but twice.
Kung gusto mangyari ng kapatid mo, kung nakasama niya yung naging chairman, walang problema. Gusto mong mangyari, nandyan na tayo actual, doon ibibigay.
Sige, sir.
Tutulungan namin meron. Okay ba sa inyo sa Saturday? Friday kayo, aalis kami ng Friday.
Sir, dito man lang kami sa ano, sa Davao. Dito man kami, pwede man kami adto sa GenSan. Ba kay naa kay representative, sir. Dito man na basta yung trusted nimo na tao.
Abay, si Bentot, sinusubukan paikutin ang tunay na Ben.
Kung na mismo pupunta sa inyo, kung sa Davao, sa Davao.
Oo, sige sir, kung ikaw mo adto sir, hatag ko. Kung gusto nimo sa GenSan sir, kung gusto nimo sa balay na mo moingon ka lang sa amo kasi dili dako man ka kwarta ni sir.
Habang nakikipaglaro kami kay Bentot, biglang nagring ang telepono.
Dili man mi makakuha ng dili man mi makakuha sir ng ano ng ticket sir kay oo, mababawasan ng okay. Waiting game tayo. Because that phone made him think twice that we're in an office environment, it could be authorities' office to entrap him.
Dito, nagdesisyon na ang bitag na mag-set up sa isang kwarto.
Kining ginhimo nato, siguro gadula siya sa ato. Gusto niya na mutawag kita sa iya. Pero siya, ambot sa ulo niya kung unsa man niya kung makuha yung kwarta. Dili niya gusto sa ako ang magtransaksyon. Gusto niya sa imo.
Nababasa namin na siya'y nagpapakipot at posible ding nakikipaglaro. Subalit umaasa pa rin makaka-score sa pangatlong pagkakataon kay Conchita.
Natutunogan namin ang gusto niyang patusin ang perang pambili ng airfares kung saan ipapadala sa pamamagitan ng remittance company. Ang napapansin namin, kampante siya kay Conchita dahil dalawang beses niya nang nadenggoy. Kung kaya't ang mga susunod na instruction kay Conchita niya lang sasabihin.
Pagtawag mo sa iya, sigurado ako, iingon niya sa imo, padala ka sa ako ng kwarta, padala ka ng pamasahe, padala ka ng plane ticket, unya, napay pocket money. Pag imo himuon na, gusto niya, himuon nimo ang ginasulti niya sa imo, para sa imo lang. Dili niya giniingon sa ako. Dili siya komportable na makipagtransaksyon sa ako. Gusto niya, ikaw.
Pero may nakahandang countermeasures ang bitag kapag si Conchita ang kanyang kakausapin muli.
Pero para na kay rason na ipasa sa ako, kining buwang-buwang na ni. Ingon mo ni siya, wa sa ako ang kwarta.
Kaya ang game plan, sasabihin ni Conchita, bilang kanyang bunsong kapatid, ako ang may pera. Sa akin makikipagtransaksyon at ang aming script, sinanla na ng aming mga magulang ang lupa sa akin bilang bunsong kapatid na may pera.
Ang akong igsuon, manghod na siya ang may kwarta. Dinhi man siya. Di siya pwedeng mugdugay. Sigurista ng akong manghod kay ang among inahan, ang among ginikanan, giprenda na ang yuta sa ila.
Matapos naming maibigay ang coaching kay Conchita, agad namin siyang pinatawagan. At nang matawagan namin ang Peking Ben Tulfo, bago pa man sumablay si Conchita, sinalo ko na agad.
Hello, sir.
Ganito ha?
Sir, anong padala ko sa iyo, sir? Sabihin mo na sa akin para padala na lang. Pila man ang padala na ako sa imo, asa man ako padala kining kwarta na.
Palawan. Palawan.
Alam na namin ang kanyang susunod na hakbang, kaya tinanong na namin kung magkano at saan gagawin ang transaksyon. Sa modus ng Peking Ben Tulfo, laging kinakasangkapan ng Palawan Express. Ginampanan namin ang pagiging inosente at eng-eng. Saan sa Palawan ipapadala ang pera?
Unsang probinsya sa Palawan, sa Puerto Princesa namo padala?
No. Palawan Express.
Ah, oo, okay. Yung pala.
Bagamat sinisilaw namin siya ng malaking halagang pera, sarado ang kanyang small time na utak. Mapadalhan siya ng pambayad sa eroplano, solve na solve na ang dupang. Subalit sa transaksyong ito, sadya naming binababad ang Peking Ben Tulfo. Pahabain ang usapan sa telepono. Estilo ng bitag, mapakinggan at makita ng mga manonood ang mga palatandaan ng kanyang modus. Dahil alam namin na wala nang patutunguhan ang kalokohan transaksyong ito, lokohan din ang aming tanong.
Unsa ang instruction nimo, sir?
Sige, may Palawan naman tayo Yan eh. Palawan ko na lang ipadala.
Saan pa yung sa Palawan, yung Kapalawan? Unya, sir, unsa man ang instruction nimo, sir?
Palawan Express. Palawan Express nang ipadala.
Kay sir, kung anong kanina ka, ano, Ben Tulfo? So, Mr. Ben Tulfo sa Palawan?
Sinubukan namin maging makulit kung kanino ipadala ang pera. Pakinggan ang hirit ni Kumag.
No, sa name ng security ko.
Security?
Yes, security ko.
Security guard?
Security.
At dahil di pa kami tapos sa panggo-good time sa kanya, tinanong namin kung ano ang pangalan ng kanyang security guard.
Anong pangalan ng security guard mo, sir?
Renato.
Renato.
Sinubukan namin kung ano ang kanyang magiging reaksyon sa aming magiging tanong.
Meron na naaman ko na, sir, na para matapos na, sir. Pero, sir, parang tingin ko manloloko ka.
Sino ako?
Oo, parang tingin ko ang boses mo, parang ginapeke mo si Ben Tulfo. Tadyakan ko lalamunan mo. Kahit si Ben Tulfo to eh. Eh, dinodokumento na natin tong transaction na itong kumag ka pala eh.
Ika nga icing on the cake na lang. Para dagdag kasiyahan, tinawagan namin siya gamit ang ibang cellphone. Si Kumag ang sumagot, nakikinig lang at binobosesan kung sino ang kanyang kausap.
Bentot! Nakikinig ka lang ba? Makinig ka. Nagpapawis na ba yung mga singit mo sa itlog mo? Nangangatog na mo? Okay, kinaba? <laughs>
Layunin ng segment na ito, iparinig sa taong bayan ang estilo ng simpleng modus na Ben Tulfo.